Senatorial candidate Mody Floranda ng grupong PISTON. Ka Mody, magandang umaga po.
Magandang magandang umaga, Sir Ted, at siyempre kay Ma'am Chacha, at siyempre sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga po sa lahat.
Opo, paano niyo po tinatanggap ngayon ang sinasabing magandang balita daw? Muli daw pong binubuksan ang paglahok ng inyong hanay sa mga kooperatiba na consolidated na para po sa jeepney modernization.
Sir Ted, ay pagpapakita ito na talagang hindi sila umaabot doon sa sinasabi nilang 83% na nag-comply sa usapin ng programa ng PUVNP dahil nga dito sa ibinigay nila na hanggang Nobyembre, ano, parang November 29, yung ibinigay na naman na extension. Sa atin ay hindi natin kailangan ng extension sa ilalim ng consolidation. Ang kailangan po natin, Sir Ted, ay payagan tayo na makapag-renew ng ating mga prangkisa at makapagparehistro tayo ng ating mga sasakyan.
So, meron bang mga miyembro nyo? Kasi sinasabi, marami daw mga miyembro sa inyong hanay, ha, pati sa Manibela na gustong-gusto na ho na sumali sa iba't ibang kooperatiba.
Sa akin ay bakit nga ba may mga sumasali sa corporation at kooperatiba dahil nga dito sa tuwirang pandarahas ng LTFRB ng DOTR dahil nga doon sa kanilang pananakot na kapag hindi talaga tayo nag-comply ay hindi na tayo makakakrehistro nga at hindi na makapag-renew. Kaya ang sinasabi natin, Sir Ted, ay dapat ito ay voluntary, hindi dapat absolute na takutin yung ating mga operator.
Opo. So, sa ngayon po, totoo na may mga miyembro ho kayo na sumasali na po sa iba't ibang kooperatiba?
Sa bahagi po natin, hindi ho natin na kinatatuwa yan. Nga pag kinausap nga natin, ay sinasabi nila, Pangulo, kaya kami ay pumasok talaga dahil nga doon sa inanuhan namin talaga yung aming kabuhayan.
Mm.
Pero mas majority pa rin na po natin sa ilalim po ng PISTON ay Manibela ay hindi pumapasok sa consolidation.
Opo. So, ito rin po yung pag-amin ninyo, Ka Mody, na may mga miyembro ho kayo na hindi nag-consolidate pero ngayon po sinasabing wala nang supposed to be prangkisa na bumabiyahe pa rin.
Opo, talagang ano, Sir Ted, talagang kailangan bumiyahe sapagkat kabuhayan yung nakasalalay.
Mm.
At sabi nga po natin, Sir Ted, ay hindi naman gusto ng operator na bumiyahe yung kanilang mga unit nang hindi nakaka-renew at hindi nakapag-rehistro, kundi ito ay pagpapakita ng LTFRB, ano, doon sa kanilang panggigipit.
Opo. Sige po. So, yung po mga miyembro nyo, meron bang tatanggapin daw na 10,000 na ano, na fuel subsidy?
Sa atin, Sir Ted, ay bagamat may pangangailangan yung ating mga operator, yung ating mga driver, pero walang saysay yung fuel subsidy kung patuloy naman na tumataas yung presyo ng petrolyo.
Mhm.
Dahil kung sa ngayon pa lang, Sir Ted, ay doon sa itinaas nga, 81 pesos per day yung walang kita sa ating mga driver.
Mhm.
At halos sa loob ng 25 days ay halos maabot po ng 2,000 yung direkta na walang kita na dapat ito ay nagagamit na sa pangangailangan ng kanilang pamilya.
Sige po. So, meron ba hong ano, miyembro ng PISTON na tumanggap nito? Wala pa?
Ay, wala pa sa ngayon, wala pa ho tayong natatanggap na report sapagkat bagamat tayong pa rin yung dating sakit pa rin na mayroon kang patawid pasada, pero pag ano mo naman sa gasolinahan, eh wala naman laman yung pantawid pasada card.
Okay. Mm. Mhm. Sige po. So, Ka Mody, salamat po na marami sa inyo pong panahon na ibinigay po sa amin pong programa. Kayo ho ba'y nag-iikot na ngayon, Ka Mody, dahil kayo po'y kandidato sa pagkasenador?
At ngayon, Sir Ted at Ma'am Chacha, tayo po ay papunta ng Bacolod City at tayo po ay inanyayahan sa Bacolod at natutuwa naman tayo doon sa isang city mayor na i-endorse yung buong Makabayan Bloc.
Mm. Mm. Opo, opo, opo. Salamat po na malaman po itong balitang ito.
Opo.
Salamat po at ingat kayo sa biyahe, Ka Mody. Salamat po. Sige, opo.
Salamat, Sir Ted. Magandang umaga sa lahat.
Thank you.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.